Hi! Good day sa inyong lahat. This is your Mambuleños Vlogger and your C D Ws. Ako po ay mamamahagi ng bag tomorrow ng inyong kagawad, Kagawad Eric Jones Rico. Every Sunday po, kapag duty po ng ating kagawad po ay magbibigay at mamamahagi ng bag sa pamamagitan po ng raffle via live. Alam po ninyo ang criteria natin or mechanics. Kailangan pong ang video ng inyong Mambuleños Vlogger is mapanood at i-share sa ating mga friends and syempre sa ating mga kapitbahay and syempre sa ating Facebook account. So kapag nakapag, uh, share ka, automatic kasali ka po sa ating raffle tomorrow at one P M po. Dati lang po, ano po. So good luck. So yung mga bags na inyong pwedeng mapanalunan bukas. Alam niyo na po ang mechanics kung paano po manalo. Ang bags po ay mahuhulog sa lucky cage. And meron din po tayong bokya, ano. So kung ano po yung makuha ninyong prices na bag at lumabas dun sa lucky cage natin at nandun po yung congratulations po sa inyo kung kayo po ay makakapag-present sa comment section. Ito po yung bag na ating ipamimigay. Una ito. Ito po ay pambata. Ano, lahat po ng bag na ito na ipamimigay natin is may picture po ito. Alam niyo na po ito sa mga subscribers ko sa YouTube and sa followers ko po sa Facebook. Alam na this kung paano kayo manalo. Next po, ito. Sling bag pa rin siya. So, napakaganda. Ayan, di ba? Then, siguro ito yung napakaganda talagang bag na ipamimigay ko ngayong ano, this Sunday, tomorrow. Ulit, leopard na bag. Then, meron din po tayong green bag. Pwede po siyang gawing handbag and sling bag. So, napakaganda, napakaganda <laughs> guys. Then, next is, ito. <clears throat> Chanel. Diba? May Chanel ka ng bag. May sling pa ito. Diba? May sling siya. Napakaganda. Mabulsa siya, guys. Okay, si Chanel. The next natin, ito, napakabago niya. Diba? May palawit pa siya dito. Then, meron pa rin siyang tag. Oh. Makikita niyo bago siya. The next natin is ito. Okay. So, good luck sa inyo na. Bukas. Ayan. Congratulations sa mananalo tomorrow. And last one, vintage bag. Ganda. Napakagandang vintage bag. So, salamat po sa binibilhan natin ng bag kay, kay Ma'am Preshan. So, gabi-gabi po ang inyong lingkod na nagmamine sa kanyang live para po ipamigay every Sunday sa ating raffle. So, good luck sa inyong lahat and I love you all.